Ugali ng babaeng hindi manloloko. Makinig ka para malaman mo, baka partner mo na to. Number one, simple lang sila manamit. Hindi sila mahilig sa mga maikling short or nakalabas yung dibdib or kahit ano pa. Number two, hindi mahilig mag-makeup. Kapag nalabas kayo, hindi siya mahilig mag-makeup, nag-aayos lang siya ng simpleng tao. Number three, tahimik lang sila. Kapag hindi mo sila kinausap, hindi ka rin niya papansinin. Kapag kinausap mo siya, papansinin ka niya. At hindi rin siya mahilig makipag-usap sa mga friend niya. Pwede kung may itatanong, pero kung walang itatanong, hindi. Number four, marespeto. Ayan yung gusto ko sa isang babae, marespeto. Number five, mahiyain siya. Hindi siya yung taong basta-basta, uy ano, uy ganto, ganto. Basta mahiyain siya sa lahat ng bagay. Pero pagdating sa'yo, hindi siya mahiyain. Siya na ba to? Number six, hindi siya maarte. Kahit dalhin mo siya sa street food, okay lang. Bigyan mo siya ng ganito, okay lang, na-appreciate niya. Hindi tulad ng iba. Ewan ko ba? At higit sa lahat, may takot sa Diyos. Hmm, boys, ingatan niyo yan kasi bibihira lang yung taong ganyan.